Makikita nyo yung mga uh, ano presentation talaga na talagang pang-professional, no, mga kapatid at mga kaibigan, hindi haka-haka kagaya ng iba nating kaibigan na puro fallacy, no? Na dinadaan sa haka-haka, kwekwentuhan ka, no? Kwekwentuhan ka, napunta kay Rustom. <laughs>
Kay Charice Pempengco. Agar-gar pa yung mukha, no?
So ganun. <laughs> Ganun pala ang ano ang pagka-establish ng Catholic Church, ano, mga kapatid.
Grabe.
Gaya ni Rustom, <laughs> Charice Pempengco. <laughs> Hindi ko mapigilang hindi matawa, mga kapatid, ano. Kagaya noon, dati pala silang bading. <laughs> Ay, naging bading. Naging bading pala. Yung dating lalaki, naging bading. <laughs> Yung dating babae,
Teka, teka. Lagyan ko ng sound effect, ha? Para naman wala ito tayo, wala.